Hi mga kalugit! Kamusta po lahat? Meron po tayong customer mga kalugit, yung kuko ni Madam. Na warts mga kalugit, no? Ayan. Nilagyan niya ng gamot. Okay-okay na siya. Pero sobrang dry mga kalugit. Ayan. Punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot sixty, Coms Mintal, Davao City. Mga kalugit, malapit na po tayo mag seven hundred thousand sa TikTok mga kalugit. Hilaw pa ang imong ano, imong warts.
Mm.
Babalik pa jud ni siya. Mm. Ngayon mga kalugit, nagpalinis kasi si Madam. Amo nang lisod dam iba-iba lim- maglimpyo sa imo. Sakit.
Dili.
Ayun mga kalugit, paki-subscribe ang aking YouTube channel. Malapit na po tayo mag five hundred thousand subscriber. O, diba? Sa Facebook, three hundred thousand.
Sige, sige lang lang lang.
Mm-hmm.
Ang legit na ko na mga malok na kanayang mga Yoda na to. Legit siya man. Kaya nga makapag-iPhone din. Hmm. Ito. Hinay-hinay na lang bitaw.
Naggidala mo imong bulong gamot dam.
Wala na ko na bit-bit.
Para mabutangan na pod nimo. Yung mga kalug, dako-dako kay nino last time, laki ni siya.
Mm. Napatay na magutong banta.
Yung mga kalugit, ano pangalan sa gamot dam?
Sa Mercury Drug man ko na napalit. Kalimot ko sa sa Doctor yata.
Ay mga kalugit, sa may mga <clears throat> sa may mga warts dyan, punta lang kayo sa Mercury, magtanong lang pa kayo dyan kung anong gamot sa sa may warts kay para maayo.
Bawasan ko ko sir. Sa ganti na
T L ni sir, bawasin. <laughs>
Basta lang.
Ay!
Wala.
Ha?
Bawal lang.
Wala ba?
Kani siya.
Kipot mo ko ay nini.
Kanang mga cutter.
Eh mga kalugit, hindi natin siya tangga, tangtangin ay tanggalan ng maayos yung yung <laughs>
Yung pangin.
Kira kakalugi.
yung ano niya dito kasi uh, on the way na po ang kanyang recovery. Going to the ano.
Yung sila mo.
Kaya kung magdugo ni siya, balik na po ang iyang warts.
Kaya pag nila. Tomorrow pag six forty.
Sakit daw. Basta matubuan na kayo mga kalugit ng warts nan good luck. Yan ang pinaka-traidor na sakit. Mas traidor pa yan sa tao.
Sige ka ba? Hindi ko na siya. Gamo na sa di ako. Sige ka mo. Uy, sobra ito. Yes, na Kasi wala sulod sa
Basta iba-iba kayo maglinis mga kalugit.
Gusto gani siya.
Expected nyo na na matubuan kayo.
Di ko na ano sa sulod.
buksan. Ito mo.
Gawa mo lang
one hundred
Try yun. Lagi ko na
<clears throat> Sige lang daw. Ayun o. Mm. Chat si Lucky, bi pa tuwa dire.
Sa mo dito ba? Ganito sa mga vlog. Ganahan sa mga ko nga. Ang lugit-lugiton bitaw na ilang kilid. Sige na kadalo ko Sherwin diri. Kalugit na.
Hmm.
Basta ko na yung tag five hundred lang.
So yung mga kalugit, okay na. Di na to ni siya itangtangon dam ha. Kay magdugo ni siya, hilaw pa manggod ang ano. Yung mga kalugit, matapan yun yung mga kalugit, hindi ni siya tanggalin. Kay kung tanggalin ni siya mga kalugit, na good luck. Sayang yung pera mo na binili ng ano, gamot sa Mercury. So mga kalugit, thank you so much mga kalugit, no. Ayan. Huwag niyo po kalimutan i-like and share, pin the notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. Thank you.